Okay, good morning ulit, Joel.
Good morning!
Ganda mo ang ngiti mo, ha?
Mm.
<laughs> Aba, sabi nga eh, natanggap niyo na ba yung inyong thirteenth month pay?
<laughs> Oh, ganda lang ngiti natin tayo pa.
Aba, alam ko karamihan, dahil ilang araw na lang magpapasko na, karamihan ay nakatanggap na ng kanilang thirteenth month pay.
Mm. I'm sure, I'm sure. Pero may, may, date, may deadline yan, Susan. Ha?
Para matanggap.
Pa, yes, so pa, bago mag twenty-four, dapat natanggap na ho nilang lahat yan.
Mm-mm. Kasi yung susunod, pag hindi mo natanggap, bago, bago mag twenty-four ba? O, twenty-four is the last day.
twenty-four. I think, uh, yeah, yeah, deadline.
Ah, kasi, oo, deadline.
No? Dapat mga twenty-four matanggap mo.
Oo, kasi kinabukasan Pasko na eh.
Pag lumampas na twenty-four, you're violating the law.
Pasko na yun eh. Oo, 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 gano'n, no.
Yan, okay. Para makipagbalitaktakan. Sana ngayon, bago magbukas, no?
Mm-mm.
Matanggap na natin kasi...
Oo, kasi Monday, twenty-four na eh. Holiday na yun, di ba?
Uh, tsaka bukas daw, di ba? Baka...
Ano, ano.
And...
End of the world. Oo, bago mag-end of the world, para may magamit. <laughs>
<laughs> Oh, para makipagbalitaktakan sa atin ngayong umagang ito tungkol sa bagay na yan, makakasama po natin si Ginoong uh, Nicanor Bon, ang hepe po ng uh, Policy and uh, Program Development Division ng Bureau of Working Conditions ng Department of Labor and Employment o DOLE.
Oo.
Good morning, Hepe.
Good morning, Joel, Susan.
Good morning, sir.
Good morning po, sir. At makakasama rin natin ngayong umaga si Ginoong Jose Sonny Matula, National President ng Federation of Free Workers. Magandang umaga, Sonny.
Attorney Sonny.
Magandang, magandang uh, umaga po, Susan at Joel, at sa mga nakikinig at nag, nanonood ngayon.
Good morning. Ayan.
Dito po sa Kape at Balita. Yan, ako, masarap.
Ano ba sinasaad ng batas? Natin malaman natin kay...
Mm.
Uh, Tort, ayan, ayan, tungkol sa thirteenth month pay.
Tungkol sa thirteenth month pay. Ayan. At kasi yung thirteenth month pay, uh, Director, ay iba po sa bonus.
Uh, uh,
Ano po?
Opo, iba po yun.
Okay, oo.
mandated ng batas yung thirteenth month pay.
Oo.
Yes po, yung thirteen-month pay po ay mandated ng Presidential Decree eight five one.
Mm-hmm.
Mm-mm, yeah, eight five one. So, ibig sabihin po nito, lahat ng employer uh, ay kailangan magbigay ng thirteenth month pay sa kanilang mga empleyado.
Tama po yon.
Mm-mm.
Ang employer po ay uh, nini-require ng batas na magbigay sa kanilang rank and file employees, uh, regardless of status of employment.
Rank and file, oo.
Kailangan lang po nakaisang buwan siya sa company. So entitled siya ng proportionate thirteen month for the calendar
Mm, ah, talaga? Ah,
Ah,
year.
okay.
talaga? Miski na isang buwan lang.
O, paano kung... So, pagka one...
Yes, proportionate po yan.
Ah, okay.
Paano ano?
Paano yun? Paano computation?
Paano ang uh, computation nun?
Ah, ang minimum thirteen-month pay po ay nasa batas natin ay one twelve of the total basic salary earned uh, by the, uh, by the employee within the calendar year. So yun po. So
Mm.
Mm-hmm.
proportionate po yan.
Ah, ganun pala yun, kino-compute.
Attorney Sonny, may,
Ah.
Saan ito ba ay natutupad?
may
<laughs>
Um, uh, compulsory kasi, sabi ng batas dyan ay labor standard ito.
tumutugon ba rito? Ha?
Kung labor standard ay obligado yung employer na bayaran at uh, entitled yung manggagawa na i-demand bilang karapatan.
Mm-mm. Ah, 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 kasi may batas nga tayo eh.
Oh. Oho.
Mm.
Ah. Ah, yung iba nga eh, maaga nakakuha ng kanilang thirteenth month pay.
Ah.
Yung kaysa, yung kalahati bago mag-enrollment sa Hunyo.
Oo, oo, yes, opo. Mm.
Binibigay na yan. Kaya yung kalahati ngayon, eh, bago, nung first week, yung, yung aming mga Kasama sa union ay nakatanggap na ng kanilang mga thirteenth month pay.
Mm-mm. Magpas...
First week of December.
No? Oo, oh, maga.
Kasi parang yung iba niyang
Oh.
Aga, no?
ginagawa nila, Director, yung parang in, sa, one, sa loob ng isang taon, parang dalawang beses nila binibigay, parang hinahati.
Pwede po yan. The
Wala akong
Pwede yun.
employer, oh, wala pong problema yun.
ano doon. Mm.
Pwede po yung frequency, pwede pong ibigay yung kalahati.
Ah.
Sabi nga po ni Attorney Sunny, yung kalahati po sa opening school year.
Mm, mm, mm.
Yung kalahati on or before December twenty-four.
Oo, kasi parang nakakatulong sa mga... Oo.
Pwede rin namang ano, gawing apat na gives yan. Pwede ba yun?
Depende po sa pag-usap ng
Quarterly.
Oo, quarterly, di ba?
ano po, lang, lang union, ng employer at saka uh, workers.
Oo.
Pwede po
Uh,
Ah, sila yung
yon sa
pwede po yun. Uh,
mag-uusap.
frequency ng payments.
Eh, teka muna, ito ba'y taxable?
Yeah.
Ayon po.
subject to tax.
Oh, income.
Biglang.
Subject to tax.
Si Attorney Sonny, alam po yan.
<laughs> Income yan eh, income.
So, taxable din.
So, may, may tax yan. No?
Uh,
Eh, may mga kababayan tayo, hindi lang thirteenth month pay tinatanggap.
Okay. Oo.
Lalong-lalo na yung may mga union, no? May mga collective bargaining agreement, eh, may fourteenth month, may fifteenth month pa natatanggap.
Ah, mm, mm, mm.
No?
Mm, mm, mm.
mm,
So, ayon lang sa negosasyon ng manggagawa at ng employer.
Ah, pero sa monitoring ho ninyo, ta- lahat ho naman ay nagko-comply.
Pag-uusap lang yan.
Ah, nag- nagbibigay lahat.
Kami sa organisado sa Federation of Free Workers, kasi may union yung mga manggagawa, halos lahat naman nag-comply.
Mm, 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 mm.
nagko-comply.
Ang karamihan na hindi nagko-comply yung mga hindi organisado o maliliit na mga negosyo, kaya hindi sila nagko-comply.
Mm, mm, mm. Ayun na nga eh.
Pero kinakasuhan ng karamihan sa kanila naman eh.
Oh, okay, Director. Nak, eh, may napaparusahan naman ba?
Ah, sa akin, may mga ilang
<laughs>
Napo-prosecute ba?
kaso ako na hindi galing sa hindi organisadong uh, manggagawa.
Oo.
Marami na akong mga kasong may ganyan eh. Lalo na tinanggal sila, hindi pa sila binayaran ng minimum wage at walang thirteenth month pay.
Mm-mm. Oo.
At uh, sinasampayan ang kaso nila sa National Labor Relations Commission. Oh,
Mm-mm.
Mm-hmm.
so may mga kuwan yan, may mga penalty yung mga employers.
Nape, oh, so ano ba yung penalty, Director? Halimbawa, eh, merong hindi nagbigay. Eh, sabi niyo nga na, may batas nga ito eh, di ba?
O-orderan po ng ating ano yan, ng ating uh, sa Department of Labor o N L R C na magbayaran. Kung hindi sila magbayad, ay pwede pong eh, ano, i-garnish yung mga properties nila para pambayad po doon. Di ba?
Ah, pwedeng ano, pwedeng
Mm-mm.
Yeah.
kunin ng uh, pamahalaan.
Yes, para po pambayad sa mga sa, sa money claims ng
Manggagawa.
Mm-mm.
magagawa.
Alright.
Mm-mm.
Uh, pero uh, uh, anong dapat na stance ng empleyado kung a twenty-four o lumampas sa twenty-four, hindi pa nabigay sa kanya yung kanyang uh, thirteenth month? Ano dapat do?
Ah, pwede po silang magsumbong, o, di ba? Mag, sa amin po sa regional office, sa
Magsumbong na.
Mm-mm.
Department of Labor, sa anuman pong malapit na, pinakamalapit na sangay, para po mabigyan ng kaukulang aksyon ng ating uh, ang departamento.
Mm-mm.
Mamaya, bigay, bigay niyo yung hotline ninyo.
Eto.
No?
Opo.
Ah, at teka, yung holiday pay, eh, Director, ano ba yun?
Ah.
Pag sinabing holiday pay,
Okay. Ang holiday po ay, ito ay ukol po sa mga regular holidays na
ang bawa, ay katulad yun to, sa Monday, sa holiday, ay twenty-four, di ba?
Oo.
Ah, twenty-four.
Tapos twenty-five, oo, holiday yun, di ba?
Ah, okay. Sa twenty-four po, dalawa po kasi ang holidays natin.
Ah.
Regular holidays at saka special days.
So, kailan may bayad?
Yung twenty-four po, special holiday po yon.
So, pag sinabi special holiday,
Ang rule po natin dyan sa compensation is no work, no pay.
ah, no work, no pay.
Oh, pag, pag special holiday po,
Ah, pagka special holiday.
No work, no pay.
pag pinatrabaho siya, additional thirty percent.
thirty percent, okay.
Oo.
Uh.
Whereas, pag regular holiday, like December twenty-five, sa
Na, pas, ah, ah, ah.
Ah.
thirty at saka January one, Uh, kailangan pong bayaran kahit hindi pumasok ang empleyado ng kanyang sweldo.
Mm.
Yun po
Ano niya
Ah, ganun pala
ang difference
sweldo?
yun.
ng special at saka regular holiday.
Pero pagka pumasok,
Pag pumasok,
Doble pag regular
Oo.
doble yan.
doble
holiday.
one hundred percent.
naman. Yung isa, yung sa, sa special, thirty percent.
Oh, doble, two hundred percent. thirty percent lang po.
Oo, yung isa, doble. Ah.
Ang special kasi, halimbawa, natipuhan ni Presidente na magdeklara ito, deklara natin itong
Mm, kaya,
Mm.
holiday. Yun, spe-
oo.
Yes po.
special holiday yun.
Kaya pala,
Uh, oh, yeah.
Like sa December twenty-four at saka sa thirty-one.
mm-mm. But, ah, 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 ah.
These are special holidays.
thirty-one, yan.
Special holiday. Kaya pala pagka,
Ang thirtieth kasi, Rizal Day, yun.
oo, kaya pala marami pumapasok pag Pasko.
Regular holiday yun.
<laughs>
Oh, tayo, pumapasok pagka Pasko.
<laughs> Doble, doble pala yung ano
Doble.
<laughs>
eh. Doble pala yung uh, bayad doon pagka.
Oo.
So ito hong ano, itong thirteenth month pay, iba pa rin naman doon sa sinasabi natin bonus, bonus, yun.
Opo.
Ang bonus kasi, ano yun, discretion ng employer.
Ah. Discretion. Tama po yun.
Oo.
Uh,
Discretion po.
Prerogative ng company,
Yes po.
uh,
Sa pag-uusap ng employer at saka workers, kung
parang.
uh,
merong bibigyan ng
Mm.
Ah.
kung kasama sa, regular, regularly, uh, kasama sa ano yan, sa C B A ba yan, ang tinatawag natin?
Ah, kung, uh, kung nasa collective bargaining yung mga bonuses ay obli- obligatory yan.
Uh,
Uh, mandatory
Mm.
obligatory yan. Uh.
kasi mula sa kontrata.
Mm.
Pero kung wala sa kontrata, discretion ng employer.
Kung wala sa kontrata, yan, mula sa bukal, sa puso ng,
Mm.
Mm-hmm.
uh, ng employer yan.
Ng empleyado.
Oh.
Pag hindi siya nabigay ng Christmas bonus, hindi mo siya pwedeng habulin.
Oo.
Ah, hindi na, hindi na, hindi.
Oo, hindi na. Hindi mo siya pwedeng, hindi ako binigyan ng
Ah, ah,
Oo, oo.
empleyado, didemanda mo. Hindi
Hindi ka pwede
ah,
pwede. Kasi
magdemanda niyan.
ah.
ano na niya nga yung prerogative niya.
Mula, mula sa puso niya yan.
Ah, ah.
<laughs> From the liberality of the employer.
Kung gusto... <laughs> Oo, ganun pala kami sa talaga may naririnig
<laughs>
Kailangan, oo.
tayo na merong uh, yung mga bonuses nila mas mas malaki, di ba?
Mm-hmm.
O, o ang, ang, ang Christmas bonus ba ilan?
Mm-hmm.
Depende rin kung ilan ang gusto ng ibigay sa employer, kung isang buwan, dalawang buwan, gano'n.
Opo. Sabi po ni uh, Attorney Sunny, depende sa liberality o pag-uusap. So, ano po ang pag-usapan ng workers at saka
Mm.
Mm.
employer?
Ah.
Mm-mm.
Kasi kung medyo uh, malaki naman ang naging kita ng kumpanya, eh,
Kita ng kumpanya at ano naman yung generous.
Mm.
merong ano, meron diyan mga kumpanya as much as seventeen month pay, di ba?
<laughs> Mm-mm. Oo, oo, marami tayong naririnig na
Oo, marami.
Binibigyan, meron ganun, ano?
mga ganyan talaga
Oo.
Oo, oo.
eh. Oh. Yung thirteenth month, isang buwan lang ba talaga po ang ano doon, katumbas?
Mm.
O depende rin kung ano gusto ng ano.
Ah, uh, ayun po. Uh, technically po, proportionate po yun.
Mm.
Parang kaya ang, ang, ang divisor twelve divided by, by twelve.
So parang bibigyan, uh, bibigyan ka ng isang mm. sweldo, isa pang bonus na kita para isang buwan na sweldo na hindi mo naman pinagtrabahuhan.
Ah.
Parang ganon.
Opo po, uh,
Ah.
Yun yung tawag noon, eh, imaginary month.
additional ano yun.
Pero may sahod, may, may bayad.
<laughs> Imaginary. So, so hindi mag seventeenth month din tayo.
<laughs> Oh, pwede yan.
Ah, pwede, pwede.
Walang
Pwede, di ba?
Ima
problema pag binigay ng employer. Oh, may kontrata kayo, nabibigyan kayo hanggang
Mm-mm.
Pwedeng uh, imaginary din yung seventeenth month, ano ha?
seventeenth month. Oo. <laughs>
<laughs> pero, pero gusto ko malaman, meron na ba tayong naparusahan na lumabag sa, sa ganitong uh, panuntunan ng batas, yung thirteenth month pay?
Oo. Ganitong, uh,
Meron naman po. Kasi i-require lang pag may mga complaints po, nagkaroon ng nagkanda inspection, ay o-orderan po yan ng aming ano ng aming opisina ng Regional Director o N L R C para pabayarin. Uh,
uh,
Mm.
na-mention ko po dapat kung hindi magbabayad eh kailangan uh, pwede i-garnish yung kanyang properties na para pambayad po
oo.
Kaya lang,
So, hindi ba katwiran
doon sa thirteenth
hmm,
dito kung maliit lang yung kumpanya mo ba?
month pay.
Halimbawa, sampu lang kayong empleyado doon. Eh, kam- well, hindi katwiran yun.
hindi katwiran. Hindi katwiran.
Hindi po uh, is, hindi po yung cover ng exemption.
Oo.
So required pa rin siya
Oo.
<laughs> Lahat.
ng batas para
Ah, magbabayad.
Magbayad, magbigay pa rin. Oo.
magbayad doon kasi hindi siya exempted.
Actually, ano, uh, pati mga kasambahay dapat binibigyan ng ano, ng
Oo. Uh, well, oh.
Ah, ngayon po, wala pa po yung kasambahay,
thirteenth month, ano?
Yung batas.
but malapit na pong pirmahan yung
Yung batas.
So, pag naging batas na
Pag
yung bagong batas.
yon,
Pag naging
naging batas yun, eh,
Ah.
batas yun, next year, entitled na sila
Ah.
so ngayon, so
sa thirteenth month.
thirteenth month na, oh.
nakadepende Hindi ka ngayon.
Sa kasalukuyan, excluded pa kasi hindi pa
Oo nga
Oh, hindi pa po.
epektibo yung batas
eh.
Hindi pa effective.
kasambahay. Eh.
Depende pa rin sa ganansya.
So, depende kung mabait yung amo.
O, ganansya ng amo.
Pag mabait yung amo mo, kahit walang batas, bibigyan ka.
Oh, marami, marami nakakatanggap ng thirteenth month pay ayon sa
Bibigyan ka.
Oo.
diskresyon ng uh,
Pero ano, alam ko,
Yeah.
kanilang employer.
Susan, ha? Alam ko, Susan, merong ano yan, merong penalty pagka lumampas ka ng twenty-four, hindi mo binigay yung thirteen month pay.
The penalty ba?
May penalty yan, di ba? Dapat, uh, kasi maliban sa lumalabag ka na sa batas,
Yes po. Uh, pwede
Mm.
Ay, ano?
pong patawan siya ng, ng interest siguro
nawala yung spirit eh.
Ah, ganun.
pag ano ganyan. Kasi di ba kung hindi
Pwede
Patawan ng
ma-deliver
rin kwan din, pwede
interest.
on time.
rin, uh, Nick, yung pwede may exemplary damages para hindi hindi na sundan ng ibang employer.
Usually, di ba, Attorney Sonny?
Ang damage.
Pero usually hindi na nagko-complain ng empleyado kung isang araw lang na late eh.
Oo. Oo, kasi nga yung iba dyan, buti nga better late than never.
<laughs>
O kaya naman
Totoo.
Oo.
okay yun para hindi magastos, di ba?
Oo.